So, ayan guys, wala kaming magawa. Nanood lang ako ng ano, sa YouTube. Wala lang, walang magawa.
Ilang account ba tignan mo? Ang dami kong inano.
Ayan yung pamangkin ko, wala silang pasok. Taba ko na, gusto ko magpapayat.
Fifty subscribers. Subscribers ako. Ano? Ha? Ano yun? Ah, wala akong video dito.
Yes, siya, ipasok na kayo bukas.
Mm.
Ha? Lay?
Opo. Hmm.
Anong ginagawa niyo?
Subscribe ko po.
Saan? Saan?
YouTube po.
YouTube. Uh, thank you, Lay.
Wala akong ano to. Kaya nga.
Yan guys, nanonood ako sa ano, sa laptop lang.
Tignan mo na.
Eh, nasi, yung T V namin kasi, sira-sira. Yung, yung T V namin kasi guys, ayaw mag, mag-open, kaya nanonood na lang ako sa laptop.
Ta.
Nanonood ako ng kay Annalyn. Ano? Alin yun? Hindi ko alam yun. Saan? Anong, anong,
Yeah. Dave's winning list. Sinabi na ka?
ano kaya magandang gawin guys, no? Sana wala ng bagyo. Nanonood lang ako kay Annalyn. Abot kamay na pangarap. Uy! <laughs> Tatawa naman ako nun. Guys, comment lang kayo anong gusto niyo pagawa sa akin.
I heard.
Ah! No! Ito pa ang confirm na chismis, ha? May kinalaman daw pala talaga si Ma'am Cecile sa
Yung mas hot.
At ngayon, na nasa dulo na siya ng hukay,
Basta. Hindi na.
Ah, uh, nood ako guys eh.
all we have to do is push her para mahulog siya sa sarili niyang
Ang kulimlim sa labas. Sana hindi umulan.
I'm sorry. I accept your apology, Miss Tanya. But I'm afraid it's not enough. Kung hindi apology ang
Ayan guys. Nanonood naman akong vlog ng Cong T V.
Ayun o.
Ayan o. Nasa Korea sila.
Boss, shoutout sa'yo. Thoughts on PewDiePie? Sabi ni Hay. Ah, sobrang happy ako para kay...
Cong T V. Nanood ako ng vlog ni Cong T V, guys.
Wala akong ano ba? Ano ba tungkol saan ba yung ano mo, topic mo? Tungkol ba sa pagtira niya sa... Wala na yun, living the life na yun si Idol.
Yeah, ayan. Galing talagang ano ni Cong T V, no?
Meron na siyang enough money to sustain his entire uh, buhay for the next.
Vlog, vlogger.
Aabot pa yata kay Bjorn yung pera niya.
Nanood, nanood sila ng vlog namin.
Sa Japan siya nakatira. Masaya siya. Minsan umuwi siya sa kanila. Sino yung ayaw ng ganung buhay? Plus, retired siya, pero tuloy-tuloy pa rin ang ginagawa. Ngayon, kung ano na lang yung mga content na gusto niya.
Alam ni Ate Ayen.
Sobrang saya, no?
Ha? Alam din ni Ate Ayen.
Parang, eh, kaedad ko lang si PewDiePie halos. Matanda lang yata sa akin ng isang taon. Alam niyo ba yun? Kaedad ko lang si PewDiePie. Grabe lang talaga yung ano na mga...
Galing talaga yung vlog, na vlogger si Cong T V.
Kaya parang kung parehas lang sa Pinas, parang retired na rin ako.
Gustong gusto ko talaga siya eh. Lahat ng videos niya, pinapanood ko, guys.
Retired ako, pero nagko-content pa rin ng mga ano, mga kakaibang ano na.
Ka, saka kay B, B, Viy Cortez, sa asawa niya.
Nash Lababi, shoutout sa'yo. Pa-shoutout kay Tuting.
Lahat ng video nila pinapanood ko.
Jokward, pero Team Payaman members. Click, shoutout sa'yo. Sheila Nakaston.
Ang galing nila, no, guys.
Timothy, shoutout sa'yo. Hindi ko nga din po alam. Nakatakot siya. Bakit? Dilim gago. Ano ga? Tara. Part two na tayo. So welcome back, guys. Tara. Dito tayo. Ha? Oh,
Si Dave lang yun ako. Ano? Niloko siya by daw ng ear.
Ang dilim doon.
Ear? Hmm.
Bakit?
Ako.
Ano, sinasabihan ka?
Vape nyo daw naiwan.
Ha?
Oo, sinasabi.
Wala kami naiwan, guys. Saxophone inuwi ni Agabus.
Inuwi mo ka?
Tapos parang feel ko nag-vibe ako meron sumusunod sa akin.
Feeling ko may nasa... Ay, ang dilim pala dun, no?
Lamig? Anong ano dito? Anong
Ano? Weather report?
ano ba kasing trip to?
Parang hirap po tumakbo.
Eh,
Dapat wala pala walang kain kapag ano.
Hindi dito, tol.
dito, dito.
Ano yun?
Okay na. Sumunod lang kayo sa akin.
Ah, meron ka palang itinerary. <laughs> Multo itinerary pala to.
Oo.
Minute na rin, hindi ko rin ako
Kinabahan ako dun. Ayun, oh. Hindi nasa salamin.
Hindi ko
Nasaan? Ano meron?
Takot ako.
Gogi.
Tinda palang damit. Parang ano. Takot, nakakatakot naman yun.
Dapat na lang dapat ka na.
Wait lang pre, bagal lang tayo lakad pre.
May curfew ba dito? Mga open pang ganun.
Vending machine.
Wala nang tao. Katakot ako talaga.
Ha?
Parang ghost town dito pre.
May curfew. Once a year yung The Purge. Once a Oo, sa movie.
Movie po. Tapos yung sana.
Go, go.
Dito tayo.
Teka lang, Sir Chip ah.
Saan? Dito, private property. Ito, hindi.
Cameraman yun na to to.
Matatakot ka na ata, pre. Hoy.
Marky.
Ay, putsang ina yung parking lot, ano, isang, isang pasok lang, oh.
Puchang talaga. Beach block.
Ano? Eh, ganito naman oh.
Oh. Oh. No photo in secret, no megaphone, no litter. Oh, hindi naman tayo secret, eh.
Ay, ito yung village pre, Bukchon. Hanok Bukchon. May insenso na naman.
May insenso ka.
Walang maingay. Bawal maingay na. Ano yan? Pulis. Oh, wala. Diretso. Isa dadaan. Bawal pumasok kayo.
Ano ba ito mga bahay?
Oo. Mga makalumang bahay. What's up, guys? Rico Bay. Dito, dito. Dito tayo. Yung defensive mechanism. Pre, hindi abot ilaw niya, pre. Cellphone lang. Eh, dito tayo. Pag nakakita ng dilim si Aga, iniiwas niya yung ano. Parang naka-auto ano siya, auto-iwas.
Ay, may nakatayo.
Nakatayo? Saan nakatayo?
May kotse yun, oh.
Taka wala. Tangina mo, tumayo wala ibo. Gulat ako sa ilap.
Totoo nga.
<laughs> Gulat ako.
Puro naka C C T V dito.
Wala. Ay, walang multo, tayo nila magtakot. Nagulat ako dun, kala ko may tao sa taas. Ay, sabi na, ay, naku na yun. Alam mo yung naghahanap ka na lang na ikakatakot mo kasi wala ka namang makita. Naghahanap ka na lang ng ano. O yun yun.
Oh, dito, niyata natin ito eh. Oo nga. Ano na? Uy. <laughs> Ay na kasi.
Yung mga store dito, wala silang yung ganun.
Yung ano? Hindi, ah, baba.
Yung binababa. Tawag dito.
Roller. Ghost tube ta. Ghost tube. Tara, ghost tube. Santiago. Baka kasama mo ba?
Hey, Anna. Are you with us?
Ba't mo kasi tinatawanan? Hingal A S M R.
Hey, Anna. Are you there?
Pre, dito nga kayo, pre. Hmm. Titignan tayo. B, dito muna kayo. Dito muna kayo. Putang ina. Kaya mo, end live mo na yan.
So, ayun na nga guys, sa tapos ng panonood sa vlog ni Cong T V. Ang galing ni Cong T V mag-vlog. Vlogger talaga siya. Mag-asawa sila ni Bea. Kaya, ayun lang guys. For today's video.